おはようございます。SASAKIです。あ、本当に頑張りますのでよろしくお願いします。お体大事にしてください。ほとんど暑いだからね。お夏だからね、頑張ってください。皆さん、応援の方ありがとうございます。バイト Japan, I'm Cristina Abaigar. Good morning po sa inyo. Ngayon po, ang gagawin ko ay maglilinis po ako ng toilet. Ngayon po, ito. Alam niyo naman po, hindi po ako marunong magluto. Eh, dito na lang po, eh, linisin po natin. Ito. Lahat po eh, sa twenty-one po ng August ay lahat po mag ganito po. Linisin po natin ang maganda po ito. Yan po. Kita naman po ninyo. Linisin po natin yan. At uh, uh, ito po ang gamitin po natin. Maano lang po ako sa bahay. Yan po. Diba? Para po, ano, alam naman ninyo po pag ano eh, hindi po, ka, hindi pwedeng wala ka time. Yan po, diba? O, kita niyo madumi, diba? Kasi nga minsan nakabukas po. Yan po, yan po, yan. Yan po. Kamusta po kayo? At uh, dito po, eh, summer po sa Japan. Ganyan po. Yan po ang ginagawa ko. Nakita naman ninyo. Ngayon po, uh, kahapon, uh, nagsimula na naman po ako. Pag kumain po ako ng marami, uh, hindi na po ako kakain yan. Mga uh, halos isang araw po. Hindi katulad po talaga dati, mapapakita na naman po ako sa inyo, papasyon na naman po ako. Eh, mahirap po maging mataba. Ayoko din po na masyadong, hindi katulad da, hindi ka makapag-post-post. Diba po? Ano pong ginagawa ninyo? Hindi ka nag-iisa sa lahat ng mga problema mo. Tandaan mo. Mas maganda pa nga yung buhay po ninyo kasi po sama-sama po kayo. Pag mala- malalaki na yung anak ninyo, malungkot, sa totoo lang. Napakasarap ng maliit pang mga anak mo. Parang kailan lang po. Ngayon, siyempre malalaki na yung mga anak ko. May mga apo na rin po ako. Uh, at least naalagaan ko po yung sarili ko. Diba? Hindi naman ako sobra-sobrang tanda, no? Pwede ba? Ang ganda-ganda pa. Mayroon pa akong dating eh. Wala po kasi naniniwala po sa akin, lalo sa Facebook. May itsura po kasi ako. At uh, uuwi po ako ng Pilipinas. Malalaman ko po sa August twenty-one. Eh, kung uuwi man po siguro ko, uh, business trip lang. Kasi nga po, wala naman ako dapat balikan dyan. Eh, wala naman akong boyfriend. Apo.
Diba? Saan ka pa? Yan po. Maarte po ako sa ganyan. Huwag po kayo manghinayang dahil makikita, mahirap po yung nangingitata. Diyos ko. Eh, eh, kita niyo, oh. Diba? One week, one week, oh, pagtiyagaan yung linisin po yan. Kasi, eh, lalo po sa inyo, may mga bisita, okay sana. Eh, dito po, wala pong katulong dito sa Japan. Wala po. Ikaw po lahat gagalaw niyan. Pati yung mga ganito, ganito. Pati yung mga ganito, ganito po, nililinis po yan. Lahat po yan. Mga kuryente-kuryente na ganyan. Kita naman po ninyo, malinis, di ba? Malinis yan. Saan ka nakakita niyan? Maarte po ako dito. Kahit po ako nag-iisa. Yan po. Wala pong perpekto na tao po. Wala po. Wala. Tsaka, sa totoo lang, kung mga, mga teenager pa tayo, eh, lalaban ako eh. Kaso ko, thunders na gagawin po natin sa, ano po natin. Hindi po ako sasali at hindi po ako nagmamadali po. Ah, lalo na ano po sa aking Facebook. Ako po si Cristina Abaigar. Suportahan niyo po ang aking mga kaibigan po. Ah, sandali po, punta po tayo dito. Ah, ito pong ginawa ko. Para po maintindihan niyo rin po. Ito po yung mga ano, kapon. Ito po, ito po yung kapon. Yan lang po kinakain ko pambata. Mahilig po, mahilig po, hindi ko pa pa na. Yan po. Pero hindi ko po lahat yung kakainin, ha. Eh, po yung kakainin lahat. Yan lang po, yan. Pa, ano, hindi po ako talaga kumakain ng mais. Ito po. Kita naman po ninyo. Yan po ang aking Facebook. Cristina Abaigar po. Ito po yung sa YouTube ko, yung Google AdSense ko po, nung uh, May seven yan. May seven, twenty twenty-five po. Nakasulat po yan. Yan ang hindi, hindi ko po makakalimutan. Diba? Kaya pinag-ano ko na po siya. Ah, salamat po. Diba? At, pa, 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 At uh, marami pa po kasi bago lang naman po. Ito mo kitang basurahan ko, diba? Kita. Basurahan ko po yan. Eh ako lang naman din eh. Wala naman tao naman. Ako lang po dito. Diba po? Ito po. Hanggang dito po tayo. At uh, magulo po sa aking kwarto. Ah, unti-unti po yan. Lalo sa August twenty-seven.
Yan po. Linilinis po yan. Lahat yan. Kahit yung mga ganito po. Linisin po natin. Yan po. Ganyan po ang paglinis niya. Hindi yung bowl lang po. Diba? Kanta eh. Saan ka pa? Yan. Pati mga kordon-kordon po. Nililinis po yan. Alam nyo po yan. Salamat nga kayo. Marami kayo mauutusan eh. Dito, ikaw lahat po gagawa. Wala pong ano dito. Kaya nga po yung nanganak po ko eh. Ako na rin nag-aalaga ng sarili ko eh. Kasi nga po dito, ang may katulong lang, mga emperor lang po. At saka mga naka, may oras pa po yan, hindi yan kasali sa bahay. Wala po nun dito. Dito po sa Japan ay talagang special ka, pero ano po, hindi sila yung parang tuod-tuod nga naman. Ay sa sobrang yabang, hindi po sila mayabang. At di ba po, wala, hindi sila, hindi kailangan. Pero hanggang sa labas ng bahay may mga ano, eh, diba? Tapos, tapos niyan, tapos niyan po, yan, buong ano pa yan. Dami na. Tuyo. Diba? Maputi, diba? Linis po yan. Mahirap po gumawa ng content, sa totoo lang po. Manood man kayo hindi, basta ako ay sibunir ko po ito. Ako naman mangyari, eh, saan tayo dinadala ng kapalaran po natin, eh, tanggapin po natin. At uh, ngayon po, ang kakainin ko po lang ay pickles lang po. At saka yan, soba na yan. Wala po akong rice kasi kumain. Pag kumain po ako ng rice, kahapon po, isang araw po, hindi ako kakain yan. O dalawang araw po. Yun po ang akin. Kaya po talagang nagpapasexy po talaga ako. Nakita naman po niyo po, nag-short video po ako. Diba po? Ayan. Nilinis po yan. Ganda ko eh.
Tatanda ko kaya. Diba? Diba? Ito. Aray ko. Diba? Oh. Saan ka pa? Kintab, di ba? Kung marunong lang sana. Kaso eh, ayoko nga magluto. Hindi ako mas magluto eh. Ganun po. At uh, salamat po sa inyo. At uh, ano pa man eh, kukontakin ko po kayo. Thank you po. I love you.